Ang pag-iwas sa kahirapan ay isang mahalagang layunin na dapat isaalang-alang ng bawat tao. Ang unang hakbang ay ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at kasanayan. Mahalaga ang edukasyon sa pagbuo ng matatag na pundasyon para sa kinabukasan. Upang maiwasan ang pagkakautang o kakulangan sa yaman, dapat tayong mag-aral at kumita ng mga kasanayan na maaring magamit sa mga trabaho na may magandang kita. Ah, ang pagkakaroon ng partikular na kurso o pagsasanay sa ating larangan ay makatutulong sa atin na makuhang tipunin ang mga oportunidad sa mas mataas na kita. Isang mahalagang aspeto ng pag-iwas sa kahirapan ay ang pagiging matalino sa pamamahala ng yaman. Dapat nating matutunan ang tamang paraan ng pagbabudget kung saan maayos nating nahahati ang ating kinikita para sa mga gastusin. Maaari tayong gumawa ng talaan ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan at edukasyon at magtakda ng limitasyon para sa mga luho. Sa pamamagitan nito, mas magiging madali para sa atin ang malaman kung gaano karaming pera ang natitira at kung saan dapat tayong magsimula ng pagtitipid. Ang pagkakaroon ng iba't ibang pinagkukunan ng kita ay isa ring paraan upang makatulong sa pag-iwas sa kahirapan. Kailangan nating pag-isipan ang pagkakaroon ng mga side jobs o maliit na negosyo na makatutulong sa ating pangunahing kabuhayan. Halimbawa, maaari tayong magbenta ng pagkain o mga artisanal na produkto online o kaya naman ay mag-alok ng mga serbisyo tulad ng pag-aalaga ng bata o paglilinis. Ang iba't ibang pinagkukunan ng kita ay nagdaragdag ng seguridad sa ating pinansyal na sitwasyon. Huwag din kalimutang bumuo ng isang financial safety net. Mahalaga ang pagkakaroon ng ipon na magagamit sa oras ng pangangailangan tulad ng biglaang gastusin sa kalusugan o pagkasira ng kagamitan. Maglaan ng kahit kaunting bahagi ng kita para sa emergency fund upang masilayan ang mga hamon sa pinansyal na aspeto. Sa wakas, yung pagkakaroon ng positive mindset at pagtutulungan sa komunidad ay nakakabuti rin sa pag-iwas sa kahirapan. Nakakatulong ang pagbuo ng relasyon at networking dahil maaari tayong magpalitan ng ideya at kumita ng sama-sama. Ang pagtulong sa isa't isa at pagbuo ng suporta sa lokal na komunidad ay makatutulong sa pagtugon sa mga pagsubok ng mga tao laban sa kahirapan.